Batas ng mga mahihirap ang kailangan natin. Paano mabibigyan ng magandang buhay ang ating mga kababayang mahirap? Mga
Ginulantang ni Willie Revillame ang publiko dahil personal itong nagtungo ngayong hapon sa tanggapan ng Comelec sa last day of filing ng Certificate of Candidacy. Dahil personal itong nag-file ng kanyang COC dahil tatakbo na ito ngayong midterm election para maging senador. Kasama ang kanyang kaibigan na si Sam Verzosa na tumatakbo rin pagka-mayor sa Maynila. Suot ni Willie ang kanyang white polo and black jeans nang humarap ito sa media. Inihayag ni Willie ang dahilan kung bakit o ano ang nagtulak sa kanya para tuluyan ang pasukin ang politika. Ayon sa kanya, meron pa daw siyang hanggang February 10 o 5 months mula ngayon para ituloy ang kanyang show na Wil to Win. Dahil pagdating daw ng February 11, simula na raw ng campaign, ay tigil na raw muna siya sa pag-show. Pero pag nanalo raw siya, eh babalik naman daw siya sa kanyang show.
Until February 10, pwede pa ako mag-live show. So I still have 5 months. So pwede pa ho ako magtrabaho. Pero pagdating ng February 11, mag-stop na.
Ayon pa nga kay Willie, ang nagtulak raw sa kanya para tuluyan ng pasukin ang politika ay dahil sa matinding awayan na nangyayari ngayon sa politika sa Senado.
Yung mga nakikita ko, away. Awayan ng awayan. Mga edukado, eh, ang tingin nila sa mga artista eh, masyadong mababa.
Dagdag ni Willie, ang dami-dami na raw kasi mga batas na naipasa, ang dami-dami na raw mga senador na naihalal, pero hanggang ngayon ay marami pa rin daw ang mga Pilipino na mahihirap. Poverty raw ang pinakaproblema ng mga Pilipino, kaya ito raw ang nais niyang bigyan ng solusyon.
Batas ng mga mahihirap ang kailangan natin. Paano mabibigyan ng magandang buhay ang ating mga kababayang mahirap? Mga dapat sa Senado, may batas para sa ating mga kababayan.
Sa dami-dami raw kasi ng mga nagsilbi sa Pilipinas at sa dami-dami ng mga batas na naipasa, ang dami-dami pa rin daw mga mahihirap. Batas raw para sa mga mahihirap ang dapat bigyan ng pansin para mabigyan sila ng magandang buhay, mga batang walang pampaaral, pambili ng pagkain, pambili ng mga gamot.
Kababayang mahirap. Mga batang nangangarap na walang pangmatrikula. Yan. Yung mga lola at lola na nanay natin na walang pambiling gamot.
Sa dami raw ng mga bangayan ngayon sa Senado, sa politika, hindi na raw siya makikisali rito. Kung makikipagbangayan man daw siya sa Senado, ito raw ay para sa mga mahihirap.
Makikipag-away ako sa Senado, makikipag-away ako para sa mahirap.
Ibinulgar ni Willie Revillame na kapag hindi raw siya nakapasok sa top 12 ng mga nangungunang senador base sa magiging resulta ng survey ng Comelec ay aatras daw siya. Iaatras daw niya ang kanyang pagtakbo kung gano'n ang mangyayari dahil baka hindi raw siya gusto ng mga tao para maging senador at kung gano'n man daw ang mangyari, eh pwede naman daw siya bumalik na lang ulit sa kanyang show dahil ang goal lang naman daw niya talaga sa kanyang pagtakbo ngayon para mabigyan ng solusyon ang kahirapan ng mga Pilipino.
Kung talagang hindi ako pumapasok sa top 12 o ano, and I will withdraw. Simple lang naman, ibig sabihin, baka hindi ako gusto ng tao for this privilege na maging senador. I can just come back in my show.
Magpapasa raw siya ng mga batas na magbibigay ng solusyon sa kahirapan tulad ng pagtaas ng diskwento para sa mga PWD at mga senior citizens at paggawa ng batas na magbibigay ng libreng edukasyon sa mga mahihirap na bata para hindi na raw umasa ang mga ito sa gobyerno.
Kung i-adjust ko yung 30% sa mga seniors PWDs. Mahirap, maging mahirap. Napakahirap. Paano ka bibili ng gamot? Paano tumatagal ang buhay ng mahirap? Walang pambiling gamot.
Idinitali nga ni Willie Revillame na hindi raw siya makikipag-away para maisulong ang mga batas para sa mga mahihirap na gusto niyang isulong. Sa halip ay makikiusap daw siya sa Senado para masuportahan siya sa kanyang mga nais na maisulong. Ang pag-asenso raw ng bayan ang kanyang gustong isulong para sa bawat Pilipino.
Hindi ako makikipag-away. Makikiusap ako at hindi. Pakiusapan namin to, ano bang dapat natin gawin para ano bang batas na pwedeng gawin para naman guminhawa ang buhay natin mga kababayang mahirap.
Paglilinaw ni Willie Revillame, meron pa siyang hanggang February 10 para magpatuloy sa kanyang show na Wil to Win dahil pagdating doon ng February 11 ay tigil na daw muna siya dahil simula na raw yun ang campaign period.
Pwede pa ako mag-show hanggang February 10. That's the last day. Maraming salamat at mabuhay. Sana ang pag-asenso ng bayan, pagmamahalan.
Pero papakiramdaman daw niya ito kapag hindi raw siya pasok sa top 12 na mga senador base sa survey ng Comelec ay aatras na lang daw siya.
Kung talagang hindi ako pumapasok sa top 12 o ano, and I will withdraw. Simple lang naman, ibig sabihin, baka hindi ako gusto ng tao for this privilege na maging senador.
Ayan, anong masasabi mo sa pagpasok ni Willie Revillame sa politika? Nagulat ka rin ba? Iboboto mo ba siya? Samantala, maraming mga netizens ang nagpahayag ng kanilang mga negatibong reaksyon ukol dito. Narito pang ilan sa kanila, basahin.